Sir, tanong ko lang po, ilang beses na kayo nakapagpagamot dito sa OFW Hospital?
Uli, dalawang beses na.
Dalawang beses na.
Last year, September 2024. <clears throat> Ngayon naman na naman September 2025.
Yung,
Pero any sense, wala kang binayaran sa OFW.
Wala kang Yung unang mong operasyon, magkano yung nakita mong bill?
Wala kang binayaran. 40 plus.
1,000 pesos?
O,
Pero wala kang binayad ninyo.
wala kang binayaran.
Hindi po kayo OFW, di ba?
Actually, ako hindi ako OFW. Yung mga anak ko OFW.
Saan po yung trabaho?
Sa Kuwait po, Kuwait, sa Riyadh. Pero nagamit ko yung benepisyo nila.
Oh, yun.
Kasi beneficiary tayo eh. Nagamit natin. Kaya in-encourage natin lahat ng mga OFW dito, hindi lang dito sa Pampanga, sa ibang karate ko, na kung gusto nyo makapag-avail, matikman nila yung benefits ng kanilang anak o sila mismong OFW. Why did you try na pumunta sila rito para ma-avail nila yung benefits?
Iyan.
Maganda eh, maganda benefits eh.
Oh.
At dito naman, hindi ka naman talo. Maganda ang servisyo ng mga staff.
Ah.
From the higher to the lower, hanggang sa anesthesia, sa attendant, siserve ka talaga ng maayos.
Ah. Ah.
Wala akong masasabi. No comment ka.
O yan.
No, no.
So, yan sa mga kababayan ko. Tingnan niyo po ito si sir, ha. Ito po, eh, ilan taon na kayo, sir?
6-2 ah.
Okay. Yan po siya po ay hindi po OFW. Pero yung kanyang mga anak ay OFW. Isa sa Riyadh at isa ay sa Kuwait.
Wait.
Pero kita niyo naman, nakinabang po siya ng OFW po. Dito po, dalawang beses na naoperahan dito. At wala siyang binayaran kahit singko.
Napakaganda ng benefits.
Iyan po ang magagandahan sa isang OFW. Okay.
Salamat po.